Sport is life. B N A F M N L F update. Alam kong naintindihan mo ang ibig ko sabihin, sir. Sana yung mga content nyo ay para sa pagkakaisa ng bansa at kapayapaan, di para magyabang lang. Kayo lang naman ang ayaw sa pagkakaisa. Tingnan mo ang mga comment nyo sa bawat post ng mga M N L F. Lagi nyo sinasabi na kalaban kami ng gobyerno, mga terorista, rebelde. Kayo ang nagpapagulo. Niyakap ng M N L F ang kapayapaan dahil ito ay sagrado para sa aming mga Moro. Pero di nyo ito ginalang. Ayaw nyo ng gulo pero ang mga komento nyo taliwas doon sa gusto nyo. Ang M N L F ay binuo hindi para magyabang, kundi para ipaglaban ang karapatan ng bawat Moro. Hindi namin hiniling na tanggapin nyo kami, kundi sana imulat nyo ang iyong mga mata na kaming mga M N L F ay hindi mga terorista. Kami ang mga mujahidin.